Dito, dito. Come, come. Halika dito. Kapit dito. Reindeer. Uy, ikaw! Bastos ka!
Hindi mo naman ako sitayin sa vlog, ma.
Meron silang kalawang, isang kalapat. Arigato gozaimasu.
Wala kita mo yung mga to.
<laughs> Wow! May bahay ng ibon. Wow, itlog! Kamusta naman guys? Ano nangyari doon? <laughs> Tinatanong ko sila, hindi pala sila nakakaintindi ng Tagalog. Bawal pala mag-swimming guys. Mga kapatid ko talaga. <laughs> Nandito tayo kung saan nag-viral si Logan Paul. Ito ang lugar kung saan nagpapakamatay yung mga Japanese.
Pepe, oh. Saan?
What's up mga bros? Andito tayo ngayon sa Bamboo Forest.
Ba't ako wala?
Dahil andito tayo sa Japan, magkakaroon tayo ng tour dito. Marami tayong kasama dyan. Ito, first time nito. Bird flu natin makapunta dito sa Bamboo Forest. Ano masasabi mo dito?
Ang daming bamboo.
Meron tayong tour dito sa Japan dahil nagbayad ang ating boss. Ito ang ating boss ng napakalaking halaga. Ang kakaiba pa dito guys sa Bamboo Forest, yung mga kabayo natin, napapalitan siya ng mga tao katulad nito. Pag umarkila tayo ng pangkalesa, tao ang magiging kabayo.
What?
Maraming salamat. Ayan guys, very special dito sa forest natin is may mga vending machine. Diba? Kakaiba talaga dito sa Japan. Napaka-advance ng mga teknolohiya dito. Alam mo, ang dami niya. No? Lahat ng barya sa kanya napupunta. Pakita mo. <laughs> Bibili sa vending machine in the middle of the forest. Pinapasok. Pwede mo na. Post, may sukli pa ba yan? Ay, sinakto mo.
Wala, ang init. Hindi malamig.
Hindi naman. <laughs> Bagong lagay lang.
Bagong lagay.
Ayan guys, nandito tayo sa Kyoto. Pupunta pa tayo sa Osaka, Tokyo. At pupunta rin tayo sa Nagoya. Tingnan natin ano pa meron dito sa Bamboo Forest. Let's go! Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.
Nakuha ko sa picture ko.
Sino kumanta nun? Bamboo. <laughs> Bamboo Forest, kulangon.
Oh my
Huling-huli. Ang babait nila dito. Tao ang kabayo. Hindi totoong kabayo. Kasi mas malalakas tayo eh. Oh! <laughs> Oh, oh, stand by me.
Challenge accepted.
Oh, madalas lumalabas banyo queen.
Sama natin yung mga hindi pa naliligo.
Yan.
Tuwang-tuwa sila dito.
Oo, papaliguan natin. Madudumi tong mga tao.
Ang babaho nila sa kotse.
<laughs> Ayan, mapagalitan ng nanay, oh. <laughs> Mapagalitan ng nanay.
Hindi mo naman ako sitayin sa vlog, ma. Ay ba sa vlog ba naman?
<laughs> Aray, sorry.
Okay guys, kaya tayo pinaliguan doon kasi nandito tayo sa mga cultural place nila ng mga temples.
Ako na, Mike. Balloon. Game.
Ayan ang ating Golden Pavilion guys.
Yan, dali.
Very historical to guys. Impact. Pinaliguan pa kami kasi maduduming araw kami, sabi nga ng bird flu natin dyan. Ginintuan daw lahat yan. So kung makaputol lang tayo ng piraso dyan guys, napakayaman natin dahil ginintuan daw yung second floor and third floor. Ayon nga sa TikTok University, ang second floor and third floor nga daw ay ginawa sa gold. Alright guys, new challenge tayo dito.
Challenge accepted.
Sino makashoot doon? Matutupad ang kahit anong wish.
Mas malaki yung premyo doon sa maliit.
Oh! Lumabas eh!
Lumabas!
Lumabas eh! Ako. Free throw nga na. <laughs> Masyado malaki, walang board. Hindi na shoot. Okay, Ryan muna oh. Ay, wow! Pasok!
Kamsahamnida.
Ano yung wish mo? Ano muna yung wish mo?
Good health for everyone.
Wow! Bait naman ng wish niya. Hindi makasarili tong taong to, guys. Kung ako sa inyo, thumbs up. Ito yung number niya. <laughs> Tawagan niyo siya. Bigyan niyo ng Gcash na madami. Mabait siya. Tapos na ang challenge natin. Hanap-hanap tayo dyan ng magagawa. Ganito yung mga kabastusan na ginagawa nila sa mga templo. Joke lang. <laughs> Wow! Ang ganda naman dito.
Who's that Pokemon?
Wild Magikarp appeared. <laughs>
It's Magikarp!
Carp, carp.
Kinakain dyan na isda. Kinakain dyan na isda. Bawal daw yan. Pagwawalang galang yung ginagawa mo. Bastos ka naman eh. No?
Bastos na kaubad.
<laughs> New challenge! Paswimmingin yung isda.
Hindi ka makapag-swimming, inom lang tubig. Ay, tubig.
<laughs> Wow! <laughs> Boy Dila, Boy Dila.
Ano na?
Oh, si Boy Dila. New challenge, new challenge. Asoka challenge. Ano pre? Ano to? Kakaiba naman tayong Diyos, respeto lang. Nag-iba bigla si Magikarp. Tumaba si Magikarp. <laughs> Evolve na. Ito yung kanina Magikarp, oh, nalipat na. Evolve to Gyarados. Siya magtago ka sa isang poste, tapos manggugulat ka. Ah!
Challenge accepted.
Mas nag-evolve lalo. <laughs> Naging purple na. Magikarp, magtatago na. <laughs> Magikarp. Magikarp, part 4.
Kailangan nakadila ka.
<laughs> Boy Dila, Boy Dila. Oh, si Boy Dila. Ayan guys, nilagay lang natin sa mga TikTok natin yan. Ayun yung mga naging Magikarp. Gulatan natin. Sugod na yung bata. Ayan, sige, sigurin niyo yan. Sigurin niyo yan. <laughs> Ayan, ang bait na. Ang amo na. Ang amo na kay Kuya Neil, oh. Uwi mo na yan. Alo, kinakain na yung damit. Uy. Uy. <laughs> Uy. Ah, pinunasan ka lang. Prank.
Bakit ganyan yung ano nila, sungay? Nakakatusok yung sungay? Wow! Ang lambot na sungay nila, guys! Wow naman.
<laughs>
Good bird naman. A good bird naman. A good bird naman. Ha? Meron silang kalawang isang kalapate. Buti hindi nila kinakain yan.
Kalapati, tumatakbo lang, no.
Umiihi, oh, umiihi, oh. Ganyan sila umiihi, oh. Kung saan saan lang. Reindeer. Papadamihin natin ang reindeers natin. Deer lang pala. Wala pala reindeer. Kasi lumilipad ang reindeer.
Bro, what are you talking about, man?
Come, come. Halika dito. Oh, reindeer. Uy! Ikaw! Bastos ka! <laughs> Kuya nila, aggressive tong isa, oh. Ay! Ano sa'yo? No. Hoy, hindi ka matatayo dyan. Hindi ka tatayo. Napakadami, guys. Mabait pala sila. Friendly naman sila. Minsan lang aggressive. Uy! <laughs> Si Mami! Hala! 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 Yan, arigato. Arigato gozaimasu. Alright, guys. Ayan ang ating mga deer dito sa Nara Park. And let's see you the next tour tomorrow.
Shinagawa.
Ayan ang ating vlogger. Shiganawa, nandito daw tayo. So, tignan nyo na guys ang ating view. Rain, ano masasabi mo dyan sa mga tubig-tubig?
So nice.
So nice, very nice. Kuya, ano masasabi mo dyan? Ganda, maganda, maganda, maganda. Alam nyo naman, pagtapos ng main attraction, bubudulin na kayo. Mema! Ano ibig sabihin mema da?
Hindi ko na kailangan ng
May mabili lang.
Ito ang number 1 mema natin, guys.
Hi, Mema.
Mema. Ang gawa mo? Bawal yan. Pwede daw inuman yan? Grabe ka naman. Ang tapang mo naman. Paano kami lason yan?
Wala, kita mo yung mga tubig.
<laughs> Malinis daw lahat ng tubig dito sa Japan ayon sa esperto.
Ayon sa mga eksperto, ito galing sa gripo.
<laughs> Moral support lang. May aakyatan lang tayong daanan na pagkaakyat natin makikita natin ang buong tanawin dito. Ano yan? Ano yan? Waterfalls? Ayan ang bukal nilang tubig, oh. Challenge, oh, inom daw, inom. Ah. <laughs> Kita niyo ang pawis natin. Yan ang resulta ng ating paghihirap. Ang ating pawis. Ito na ang ating view. Wow! Maganda daw sa Antipolo, sabi ni Sean. Support Antipolo sa atin yun eh. Woohoo! Ayan mga finisher natin, oh. Mga finisher. Ayan, mga hiking finishers. Congratulations! Nag-survive kayo. Ito na pala yung second destination natin for today, ang Old Old Japan. Ah, diyan ka nakapo sa gitna ng kalsada. Yung po alam nakakabala kasi.
<laughs> Tara na guys, laki na nito, no? Sasapakin ko lang isang beses. Joke lang. <laughs> Guys, may kalaban na ako. Murillo Bros versus Stephen Cherry behind me.
Ayun na, pumunta sa'yo, pumunta sa'yo.
Laban, laban, no?
Nakakasimangot.
Ano, laban tayo? Sige, harap ka dito.
Makita.
Sit, Kai, sit! Chewy.
Mas malaki si Chewy ko dyan. Bye, Kai!
Wow! May bahay ng ibon. Wow, itlog! Itlog nga, guys. Free flight pa talaga. Babalikan niya, babalikan. Oh, hindi siya makabalik. Guys, free flight ng ibon na may anak na itlog. Ayan, ayan, ayan. Wow, nice landing. Nice landing. Ang ganda niya. So, nandito tayo guys sa Shiraito Waterfalls. Kamusta naman guys? Ano nangyari doon? <laughs> Tinatanong ko sila, hindi pala sila nakakaintindi ng Tagalog. Ayun na! Ayun na! And hindi namin makita yung Mount Fuji, guys. Dapat daw pwedeng makita dito. Pero cloudy ngayon. So, malas namin. Kasi hindi ko pa nakikita yung Mount Fuji. Maamoy mo, no?
Amoy tay.
Guys, mamaya pagsuswimmingin natin si Boy Dila. Boy Dila, Boy Dila. Oh, si Boy Dila. Kasama natin siya ngayon. Alam niyo naman yung viral na viral na yan. Guys, tingin ko ito na yung destination natin. Ito lang yun. Malamig yung simoy ng hangin niya dahil pag nalalaglag yung tubig, may effect yan eh. May air effect yan. Kumbaga may moist na pumupunta sa amin. Bawal pala mag-swimming, guys. Di natin alam. Hoy, no swimming! Ang tigas ng ulo! Mga kapatid ko talaga. Guys, kakabasa lang natin ng no is swimming, di ba? The foot is swimming already. Pag ikaw na current dyan. Sana naman makita namin si Mount Fuji. Kasi naman, hindi naman talaga yung pinunta namin si Mount Fuji. Ang tagal ko nag-Japan. Dalawang beses na ata ako nag-Japan. Pero hindi ko pa nakita si Mount Fuji. Itong waterfall, ngayon ko lang din nakita ang ganda, guys. Natural beauty of the world and the Philippines and Japan and the earth. Dalawa na kaming trabahador.
Sige, punta mo siya. Titigan mo na siya.
Tabihan mo, tabihan mo.
Lapitan mo pa! <laughs> Napagalitan.
I found it there. Alright guys, nandito tayo kung saan nag-viral si Logan Paul, kung saan binidyuhan niya ang isang tao dito sa forest na to. Dahil nga, ito ang lugar kung saan nagpapakamatay yung mga Japanese. Makikita nyo dito, may mga shrooms tayong makikita, napakaganda. Sabi nila, lason yan. At ito na nga ang forest na nag-viral si Logan Paul. Huwag nyo ako i-cancel. Si Logan Paul, i-cancel nyo. Dahil mabait akong tao. Nag-explore sila Logan Paul dito sa loob. At ang sabi nila guys, pag pinasok nyo nga daw, mafe-feel nyo na very eerie. And liligawin pa daw kayo ng mga espiritu. Yung mga nag-suicide dyan guys, pag-pray natin sila. Mga lost souls yan eh. Hindi naman napagdasal ng maayos yan. And malungkot dito guys, eh, tinignan lang natin kasi nakalagay must see forest kasi kakaibang forest talaga siya. And naging viral na forest siya. Chocolate ka dito. Grabe.
Pasensya na sa chocolate. So guys, ito nandito tayo sa forest ng Yosemite.
Bro, what are you talking about, man?
So, andito tayo sa Fujisan Forest.
Boy Dila! Ano ba? Kanina pa tayo nagsapasample ng Boy Dila dyan. Sandila lang oh. Maayaw dumila ng anak mo oh. Si Boy Dila. Hello.
Hello.
<laughs> Itatabi ko na lang yung mukha ni Boy Dila. Isipin nyo na lang nakadila siya, kamukha niya yan guys. Bigyan nyo kasi yung water gun. <laughs> Para dumila. Wala pang water gun eh. Boy Dila, Boy Dila. Oh, si Boy Dila.
Ayan guys, ayaw magpakita ni Mount Fuji sa atin guys. Sobrang cloudy yung mga yan, nakakainis. Hindi tayo nakasulyap sa Mount Fuji. Ayan guys, let's go to Tokyo.
Okay guys, last day na natin dito sa New York and dito sa San Francisco. All in one sila dito sa lugar na to. Siyempre, dito yan sa Odaiba, Japan. So, sightseeing lang tayo dahil wala pa tayo napuntahan dito sa Tokyo. Ayan, tignan nyo. Hindi nyo na kailangan pumunta sa New York dahil napakamahal ng pamasahe. Andito lang yan. And si Golden Gate Bridge, andyan lang din yan. So, last day shopping tayo guys. Mamaya, makikita nyo yung mga pamimili namin. Panic buying, lalo na yung mga yan. Ito yung mga magpa-panic buying mamaya. Kasali na rin tayo dyan. Abangan nyo yung mga pupuntahan natin. Dito tayo sa Goddamn, God damn it! Ang famous robot from Transformers 1, 2, 3, 4, 5. Joke lang, di ako nanonood nun. Ayan siya, si Goddamn. God damn it! Pinsan pala ni Voltes 5 to. Kala ko nasa Transformers series siya. Yung pala, yun yung mga tatong. Ay, yan, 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 in mo. Guys, sorry sa mga info natin. Mali-mali. So, lapitan na nga natin. Sino ba to si Goddamn? God damn it! Gundam. God damn it! Ayan, since 1979. So, marami pala sigurong film na robots. Hindi lang Transformer, hindi lang Voltes 5. Sabi ni Daddy, pinsan ni Voltes 5. Sabi ko, kay Transformer, pinsan ni Bumblebee. Hindi pala. Ano sabi mo?
Maliit yung titi niya, oh.
Lalaki yan, gaganyan bigla. <laughs> Okay guys, may bigatin tayo dito na unggoy! Let's go! Buhatin natin kung kaya natin. Ito ay 100 kilo. 100 kilos, bubuhatin natin. 1, 2, 100 kilos! 100 kilos. Tignan natin kung tatagal siya sa poste. <laughs> Sumabit ka!
Paano mo sasabi?
Hawakan mo!
Hindi kaya.
Ayan no, mga nakangiti, ito ang pinunta dahil nga yung ating bahay guys. Pupunuin na natin ang kaganda-gandang mga bonsai. Ito ang shopping spree ng aking nanay. Mga napamili. Okay guys, shopping area! Daming pamili! Ang dami din tao! Ang ingay dito! Hanap na tayo. Tignan nyo yung mga mabibili natin. Let's go! Okay guys, nandito tayo sa Shibuya Cross. Ang daming tao pala dito. Bakit ang gulo naman dito? Paano nakakadaan yung mga kotse dito? Dapat mawawala yung tao pag nag-go rain?
Oo.
Oh? Uy, kagulo! Kagulo dito sa Shibuya.
Nalilito ako dito kay Lala. Pwede na, nalilito ako kay Shaquille.
Liit mo, no? Ano? Dami ka pang kakainin.
Hey, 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 hey! Daming tao! Si Kuya nandun, no? Nagta-timelapse kanina pa. Wow! Gwyneth! Hachiko! Hachiko! Hachiko!
Donkey, oh.
Donkey! Ayun yung 3-pack na ano, Bior.
Sarap dyan. Sarap doon, sa totoo lang.
<laughs>
Pepe, oh. Saan?
Uy, lagi ko nakikita sa Facebook yan. Ayan, ayan, screen na yan, oh. Aray namin pusa. Ayan na, nagulo na ng pusa. Nako, Shinjuku talaga. Wow! Hello. Shinjuku, welcome to Shinjuku. Okay guys, nakauwi na nga tayo at nakapag-shopping na tayo. Makikita nyo lahat ng mga gamit dyan. Nagkagulo tayo at nag-aayos na tayo mga maleta. At maraming salamat guys sa pakikisama nyo. Kaya naman, doon magtatapos ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo, make sure to like, comment, subscribe. Turn notification bell, turn on, ding, ding, bye! Kuya kayo, isang dila lang. <laughs> Ayaw pa rin. <laughs> Nakalimutan. Ayaw pa rin.
Sen, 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 sen.
Boy Dila, Boy Dila. Oh, si Boy Dila.
Hey, Dila.
Pukerat.
Kevin Durant. Pag ayaw niya, mamayang gabi.